Samahan niyo ulit ako, mamasyal tayo sa Burautan sa Recto. Marami ka rin makikita rito, sapatos na pang basketball, action camera, lie detector test, at mga items ulit ng ninja na mas magaganda.
Latagan ng gamit sa Recto. Ayun, ang dami tao. Araw-araw pala to ng hapon. Ang dami nyo makikita rito, mga rare items. Napakadami.
Baka dito ko na nga makita yung kutsilyong hinahanap ko na nasa hawakan yung talim. <laughs> Dito lang ito sa Kabaan na Recto Avenue, corner Tomas Mapua, sa gilid ng Vista Hotel. Araw-araw sila nandito, nagtitinda kada alauna ng hapon hanggang paggabi na. At lahat ng item dito, pwede mong tawaran ng sagad, wala yung problema. Umpisa natin dito kay Kuya. Samot-sari ang paninda niya. Itong rechargeable na pang screw nga, medyo mahal nga lang niyan tinitinda. Original daw kasi ito, di gaya yung nakikita mo sa iba, at brand new pa. Complete set daw kasama ng mga pampalit na bala.
Tanggalin mo na lang. Ito yung bala niya.
Ang bigat ano?
Oo. Ito yung bala niya.
Rechargeable type C.
Opo, chargeable.
Ayan. seven hundred sama na yung box. Ayan, may box siya. Oh. Hmm. Pang screw talaga siya. Yung sapatos mo magkano? Original to? Pang basketball oh. seven hundred daw. Pang, pang basketball oh. Okay pa to pag nilaban oh. Mabigat siya guys oh. Tingnan nyo. Makapal pa naman yung swelas.
Oo, oh, yan yung nakatahi yan, oh. Ayun yung original na ano.
Ah, nakatahi.
Nakatahi talaga yung ilalim.
Ayos pa naman ang itsura nito, maalikabok lang talaga. Marami nga tumatawad sa sapatos na ito. Lahat sila konsunada nila ito. At maya-maya lang may bumili na. four hundred fifty pesos lang natawaran niya.
Di lang nakita ni Boni ito, nakita ni Boni dyan.
No? Binili na ni sir oh. Binili na.
Sa tingin ko, panalo na siya dyan kasi original naman. Tapos meron ako dito nakita, kala ko monopod lang nung una. Pagbukas ko, may action camera palang kasama. Ito pala yung ginamit ng Disney Pictures nung ginawa nila yung pelikulang Little Mermaid sa ilalim ng tubig. Kaya nga sabi ko sa inyo dito sa Burautan, marami kayong mabibiling bagay na walang kwenta. <laughs> Ay, mali. Memorable pala. Kaya sisipagan nyo lang maghanap, tsambahan dito.
Ito kuya, magkano benta mo?
Ano ito? three hundred.
three hundred. Ito, lie detector test. Saan ginagamit ito kuya?
Therapy yan.
Ha?
Pang therapy.
Ah, pan-therapy.
Ito kasama yung po.
Ah, magkasama yan.
Uh, therapy.
Parang, oh, ito yung nilalagay sa katawan.
Ayun ang magkakasama. Ayun ang magkakasama yan.
Ito nga pala yung ginagamit ng mga Super Saiyans para bumalik yung lakas nila matapos makipaglaban. Pag napasayo to, kaya mo nang talunin si Frieza, pero hindi yung bunganga ng nanay mo. <laughs> Marami pa rito ang tinda si Kuya, basta humalukay ka lang talaga. Tapos sa katabi niya, may tindang mga relo at mga laruan din.
Si ano to ah? Doctor Octopus sa wrestling.
Superman, Batman, sa Ben ten.
Ben ten.
Yung dalawa. Ah, kuya, kilala mo ha. Super Science four. Si Gaara.
Naruto.
Naruto. Yung Yamashita Treasure, oh. Dito lang pala sa ano, sa Arranque. Oh. Magkano tinda mo dito, sir?
one five po.
one five? Dalawa pala to?
Oh, double yan, double.
Ah, magkasama talaga.
Nakakalas, nakakalas.
Ah, talaga?
Pag-iwalay mo nga, para alam niya.
Pang ninja, oh. Pag-iwalay pala to.
Oo, oh, nag-iwalay.
Ganda, oh. Ang lupit, oh. Ito naman, sir, magkano?
Dalawang libo.
two thousand. Ang ninja weapon din talaga, oh.
Maraming maraming salamat sa panonood nyo. Magkita-kita po ulit tayo. Mama, chup chup!
Huh?